Gemini, itigil ang pag-scroll. Ngayon, may isang sumumpa ng katahimikan ang nabibitak na. Isang lihim na inilibing ng maraming taon, tungkol sa pag-ibig na hindi namatay, pera na nakatago sa iyong pangalan, katotohanan sa pamilya na maaaring muling isulat ang iyong dugo, ay humihila na patungo sa liwanag. Binubulong ng High Priestess, ngayong gabi, ipapakita ng salamin ang parehong mukha. Isang sulyap lang sa video na ito at mapupunit ang belo. Makati ang iyong mga palad? Hindi iyan aksidente. Iyan ang tadhana na kumakatok na may patunay. Panoorin hanggang dulo, magbabago magpakailanman ang iyong buhay. Hindi walang dahilan itinago ito ng sansinukob. Itinago ito para dahil. Pindutin ang play. Hindi maghihintay ang katotohanan. Maligayang pagdating, mga ka-Gemini, mga kapatid na may dalawang mukha, dalawang puso, dalawang landas. Kung narito ka ngayon, hindi aksidente. Ang buwan ay nakatingin, ang tarot ay nakabukas, at ang mga espiritu ay nagbubulong. Sa loob ng susunod na mga minuto, hihilahin natin ang kurtina ng mga lihim na inilihim sa iyo ng mga taong pinakamalapit. May ex na hindi makatulog. May kapatid na may tinatagong testamento. May bank account na hindi mo alam. The High Priestess at the Lovers ay magsasabi. Hawakan ang iyong agimat, sindihan ang pulang kandila, at pakinggan. Sapagkat kapag lumabas ang katotohanan, hindi na babalik ang dating ikaw. Maniwala ka, ang langit mismo ang nagsabi. Simulan na natin. Gemini Energy Deep Dive. Gemini, mag-usap tayo na parang magkapitbahay lang sa isang plastic monoblock sa ilalim ng santol, umiinom ng mainit na Nescafe habang tumutulo ang karaoke ng kapitbahay sa dingding na yari sa nipa. Alam mo yung pakiramdam kapag ang bibig mo nagsasabi ng ki okay lang, pero ang mata mo sumisigaw ng hindi talaga. Iyan ang sumpa at biyaya ng Gemini sa iisang hininga. Ipinanganak ka sa ilalim ng kambal, kaya binigyan ka ng universo ng dalawang operating system. Isa ang charming host sa bawat reunion, nagbibiro tungkol sa nabigong diet ng pinsan mo. Ang isa naman ang tahimik na accountant tuwing tatlo les, nagre-reply ng bawat usapan, binibilang ang bawat piso na ipinahiram mo na hindi na bumabalik. Ngumingiti ka sa kamera, pero sa loob mo, live tweeting mo ang sarili mong libing. Naalala mo ba si Tita Luz mula Quezon? Gemini siya. Tuwing sweldo, nagpapadala siya ng 8,000 piso sa mga anak ng kapatid niya sa probinsya, tapos nakatitig sa walang laman na pitaka na parang siya ang niloko. Alam niya ang totoo, sinusugal ng kapatid niya ang pera sa tong-its, pero tahimik lang siya. Bakit? Dahil pamilya muna ang nakatatak sa kaluluwa niya ng mas malalim kaysa sa Santo Niño sa dingding ng kwarto niya. Iyan ka. Iyan tayo.
O si Kuya Marco, ang call center agent na nagiging tarot reader sa Facebook Live tuwing gabi. Sinabi niya sa mga estranghero ang hinaharap nila pero hindi niya masabi sa asawa niya na nawala ang down payment para sa condominium unit na ipinag-impok niya mula pa noong 2018. Itinago niya ang bank slip sa loob ng Biblia, tamang-tama sa pagitan ng mga awit at kawikaan, dahil kahit ang Diyos ay nakakaunawa sa mga puting kasinungalingan. At si Ate Carmen naman, ang barangay kagawad na nag-aayos ng bawat alitan sa lupa maliban sa nasa sarili niyang bakuran. Ang kabit ng namayapa niyang asawa ay siya na ngayong kumare. Nag-selfie sila sa mga binyag habang ang tunay na mana, isang maliit na lot sa Batangas, ay nakaupo ng walang pirma sa kalawangin na lata ng biskwit sa ilalim ng altar. Nagpapailaw siya ng kandila tuwing Nobyembre 1, dinarasal na panatilihin ng mga patay ang lihim. Pero hindi naman pumipirma ng affidavit ang mga patay. Nakikita mo ba ang pattern? Hindi lang kami nag-iingat ng lihim, mga Gemini, kinokolekta namin sila na parang Sanrio stickers. Tinitiklop namin sila sa origami crane at itinutupi sa likod ng mga ngiti namin. Sinasabi natin sa sarili, kung hindi ko sasabihin, hindi masakit. Pero ang katawan ang nagtatala. Kaya sumasakit ang kaliwang balikat mo tuwing Mercury retrograde. Kaya napapanaginipan mo ang mga padlock at susi na hugis mukha ng ex mo. Sa Filipino, tinatawag natin itong pagsasalin ng dugo, ang mabagal na pagdurugo ng katotohanan na ayaw mong pangalanan. Pero hindi tahimik na dumudugo ang mga bituin. Hindi mapakali ang kambal. Gusto nila ng airtime. Gusto nila ng hustisya. Gusto nilang itigil mo ng mag-isa ang pagdadala ng vault. Kaya bago natin baligtarin ang mga baraha, nakatitig na sa akin ang High Priestess, gawin mo tong maliit na pamahiin. Kumuha ka ng kurot ng rock salt. Ikot mo ito ng tatlong beses sa kaliwang palad habang bumubulong ng, "Lumabas ka, huwag kang magtago." Tapos ihagis mo sa kanang balikat. Hindi para sa swerte. Para sa paglilinis. Dahil ngayong gabi, Gemini, ang salamin ay hindi lang sumasalamin sa mukha mo. Sumasalamin din ito sa mukha na itinago mo sa sarili mo. Huminga. Nakikinig ang kambal. At handa na silang magsalita sa iisang tinig. Tarot pull reveal. Tumama ang asin sa sahig na parang maliliit na putok. Hirara, kiara, hirara, lumapot ang hangin. Humina ang karaoke sa kapitbahay. Tanging ang kandila sa pagitan natin ang kumikislap, pula, matigas ang ulo, buhay. Hinahalo ko ang baraha ng pitong beses, gaya ng itinuro sa akin ni Lola bago siya tumawid. "Hindi pwedeng anim," sabi niya. "Anim ay para sa patay. Pito ay para sa mga buhay na may panahon pang magbago." Gemini, ilagay ang kaliwang kamay mo sa dibdib mo. Nararamdaman mo yung pagkakabog?
Hindi yan nerbiyos. Iyan ang kambal na nagkakasundo. Pinutol ko ang baraha gamit ang hinlalaki ko sa kanan, kung saan itatali ang itim na sinulid mula sa ritual, at hinila ang tatlong baraha na nakadapa. Kumikinang ang likod nila sa ilalim ng apoy, gintong foil, dalawang ahas na magkayakap. Kilala nila ang pangalan mo. Kilala rin nila ang sarili nila. Unang baraha. Baligtarin. Yellow High Priestess ang nakaupo na may belo na midnight blue, gasuklay na buwan sa paanan, scroll ng Torah na kalahating nakatago sa kandungan niya. Hindi siya nagsasalita. Alam niya. Ito ang lihim ng pamilya, Gemini. Ang selyadong nasa kalawangin na lata ng Milo sa ilalim ng kama ni nanay. Ang binubulong ni tita tuwing nobena pero hindi tinatapos. Hindi lang chismis, mana ito. Birth certificate na may pangalang binura sa pulang tinta. Titulo ng lupa sa sulat kamay ng lolo mo pero hindi tugma ang apelyido sa mo. May nagbago ng kwento bago ka pa ipanganak. Pamahiin alert: kung may pumasok na itim na paru-paro sa bahay mo ngayong linggo, si Lola iyon na nagtutulak sa lata para buksan. Huwag magwawalis sa gabi sa susunod na 3 araw, nagtutulak ng mga ninuno ang pagwawalis. Sa halip, magsindi ng puting kandila ng 6 yen. Isulat ang apelyido ng pamilya na akala mo sa'yo sa dahon ng bay leaf. Sunugin. Sasabihin ng usok ang tunay. Pangalawang baraha. Baligtarin. Yellow Lovers, hubot-hubad, walang kahihiyan, anghel sa itaas na nagliliyab na ginto. Pero tumingin ka ng mas malapit, may isang figura na nakatingin sa ibang direksyon. Iyan ka. Ito ang lihim ng pag-ibig, Gemini. Ang ex na nag-block sa'yo sa Facebook pero gamit pa rin ang picture mo bilang lock screen ng cellphone niya. Ang nagsabi ng key friends lang pero nagpapadala ng 500 piso tuwing due ang Meralco mo. Kasal na siya ngayon. O engaged. Oh, it's complicated. Pero ang singsing sa daliri niya, binili gamit ang pera na ipinahiram mo noong 2019 na sinabi niyang para sa negosyo. Natatakot siyang sabihin ang totoo dahil alam niya, isang mensahe lang niya at guguho ang i-okay na ako mong harapan. Ritual: kumuha ng pulang sinulid. Magtali ng tatlong buhol habang sinasabi ang buong pangalan niya. Sunugin ang sinulid sa ilalim ng buong buwan. Kung tuwid na umakyat ang usok, magko-confess siya sa loob ng 30 araw. Kung kumulot sa kaliwa, ay block mo siya magpakailanman. Karapat-dapat ka sa katotohanan, hindi sa buwanang cash. Pangatlong baraha. Baligtarin. Yellow Tower reversed, kidlat na nagyelo sa gitna ng paghagupit, mga korona na natutumba pero hindi pa nababasag. Naantala ang pagbagsak. Naglo-load ang pagsabog. Ito ang lihim ng pera, Gemini. At ito ang pinakadelikado. May bank account sa Metrobank OE na may buong pangalan mo pero hindi mo binuksan. Unang deposito.
150,000 piso. Huling transaksyon. Noong nakaraang buwan, may nagpapadaan ng regalo sa iyo para iwas bear. Maaaring pinsang politiko. Maaaring business partner ng asawa mo. Maaaring dahilan kung bakit palaging na-flag ang IKEA mo. Babala, huwag muna magkumpronta kahit kanino. Ang Tower reversed ay nangangahulugang matigas pa ang struktura pero nanginginig. Isang maling salita at babagsak ito sa'yo. Ritual ng proteksyon: bumili ng maliit na anting-anting, mas mabuti kung medalya ni San Miguel. Ibabad sa langis ng niyog na hinaluan ng 7 patak ng dugo mo, tusukin ang daliri, okay lang. Suotin sa loob ng bra mo ng 33 araw. Sa ika-negatibo 33 araw, ilibing sa ilalim ng puno ng kalamansi sa madaling araw. Babalik ang pera sa may-ari o pupunta sa'yo, malinis. Gemini, hindi nagsisinungaling ang mga baraha. Pero hindi rin sila nagmamadali. Nagbabantay ang High Priestess. Pumipili ang Lovers. Naghihintay ang Tower. Trabaho mo? Itigil ang pagtatago ng kalahati ng kwento mo. Hindi ka binigyan ng universo ng mga barahang ito para takutin ka. Binigyan ka nito para palayain ka. Hawakan mo yang iniisip. Dahil susunod, bubuksan natin ang vault gamit ang tatlong tunay na buhay ng Gemini, binago ang pangalan, pero ang luha, 100% tunay. Hidden Truth Segments. Ang lata ng Milo sa ilalim ng kama. Tawagin natin siyang Ate Merna, 52, mula San Pablo, Laguna. Tuwing Todos Los Santos, inaayos niya ang altar ng pamilya na parang museo, mga nakapramang litrato, plastik na bulaklak, bote ng emperador para kay lolo na namatay noong 98. Pero sa likod ng estatwa ng Santo Niño, kalawangin na lata ng Milo na selyado ng masking tape na dilaw na sa panahon. Sa loob, birth certificate. Hindi sa kanya. Sa kuya niya, pero ang pangalan ng ama ay binura sa pulang ballpen, pinalitan ng E-unknown. Ang tunay na ama? Ang paring nagbinyag kay Marna. Ang nagbigay sa kanya ng unang komunyon. Ang litrato pa rin ay nakasabit sa munisipyo. Natagpuan ito ni Merna ng tatlo lay noong nakaraang Holy Week, nang bumagsak ang picture frame ni Lolo, crash, basag na salamin na parang putok. Sabi ng pamahiin, kung bumagsak ang larawan, may gustong magsalita. Hindi siya nakatulog. Binuksan niya ang lata. Binasa ang katotohanan. At isinara ulit. Bakit tahimik? Dahil monsignor na ang pari. Dahil ang nanay niya, buhay pa, nakaratay, ay tumatanggap ng komunyon mula sa kamay niya tuwing Linggo. Dahil ang bukirin nila, ari ng simbahan. Isang salita lang mula kay Marna at mawawala lahat sa pamilya.
Pero hindi natutulog ang High Priestess. Noong nakaraang buwan, tinawag siya ng Monsignor sa rectory. "Anak," sabi niya, nanginginig ang tinig, "may ibibigay ako sa'yo." Selyadong sobre. Sa loob, deed of donation para sa 2 ektarya sa Alaminos. Pinirmahan. Notarisado. Petsa, ang araw ng kapanganakan ni Myrna. Wala siyang sinabi kahit kanino. Pati asawa niya. Pero tuwing gabi, nagsisindi siya ng kandila at bumubulong sa lata, "Lumabas ka na. Handa na ako." Kung Gemini ka, pakinggan mo to, ang lihim ng pamilya ay hindi lang sakit. Kapangyarihan din. Sunugin ang dahon ng bay leaf na may tunay mong apelyido ngayong gabi. Gabay ng usok ang pag-amin. Ang cash na hindi tumigil. Kilalanin si Kuya Lire, 47, Larissa Dubai. Tuwing ika-negatibo 15, tumutunog ang cellphone niya, cash panandang pandagdag 2,500 mula kay E, walang mensahe. Heart emoji lang. Si N, ay si Maricel, ex niya noong 2009. Ang umalis sa kanya para sa isang seaman na may bahay sa Cavite. Ang nag-block sa kanya matapos siyang magmakaawa sa labas ng Jollibee. Pero ang pera. Nagsimula noong 2020 nang mamatay ang asawa ni Ye sa COVID. 2,500 para sa libing. 2,500 para sa tuition ng mga bata. Tapos tuwing buwan, parang orasan. Alam ni Ea ang totoo. Namatay ang asawa ni Maricel, ang seaman, sa bagyo sa Qatar. Iniwan siyang may tatlong anak at bundok na utang. Ang cash. Sarili niyang pera mula 2009. Ang 150,000 na ipinahiram para sa negosyo na naging pondo sa kasal niya. Binabayaran niya ito. Dahan-dahan. Tahimik. May interest na hiya. Nakita niya ito noong nakaraang Pasko sa NAIA. Nasa arrival area si Maricel, may hawak na karatula para sa pinsan niya. Nagtagpo ang mga mata nila. Lumayo siya. Pero kinabukasan, panandang pandagdag 5,000. Para sa Noche Buena ng mga bata. Wala siyang sinabi sa bagong girlfriend. Sa mga anak. Pero tuwing tumutunog ang cellphone, nagsisindi siya ng pulang kandila at nagbubuhos ng buhol sa pulang sinulid sa pulso niya. Isang buhol bawat bayad. Nasa 42 buhol na siya. Kung Gemini ka, pakinggan mo to, sabi ng Lover's Card, pumili ka. Sunugin ang pulang sinulid pagdating sa 50 buhol. Kung asul ang apoy, patawarin. Kung pula, kalimutan. Titigil ang heart emoji. O sasabihin na rin nitong mahal kita. Story 3, ang Yi account na hindi sa kanya, lihim ng pera. Panghuli, si Tita Vivian, 58, barangay treasurer sa Tondo. Siya ang nagtatala ng bawat piso para sa piyesta. Alam niya kung sino ang late sa real property tax. Spotless ang year niya.
Pero noong nakaraang buwan, dumating ang sobre ng EC. Walang return address. Sa loob, passbook. Pangalan ng account, Vivian Cruz Santos. Balance, 487,000. Unang deposito, 100,000. Huling transaksyon, 15,000 withdrawal niya raw. Pero hindi pa siya nakakapasok sa YI. Tumawag siya sa branch. Sabi ng teller, "Ma'am, binuksan ang account noong 2015. Tugma ang signature card sa inyo." Nanginginig ang kamay ni Vivian. Dahil noong 2015, tumakbo ang asawa niya, si Kuya Romy, bilang councilor. Natalo ng 87 boto. Ang 100,000. Kontribusyon sa kampanya mula sa contractor. Pinadaan kay Vivian para iwas ko. Namatay si Romy noong 2018. Atake sa puso. Iniwan siyang may bahay, utang, at lihim. Ang contractor. Nanalo pa rin ng bids. Nagdedeposito pa rin ng e-maintenance tuwing quarter. Suot ni Vivian ang medalya ni San Miguel na ibinabad sa langis ng niyog. Natutulog na mayroon nito sa ilalim ng unan. Noong nakaraang linggo, umabot sa 500,000 ang balanse. Nanginginig ang tower reversed. Napapanaginipan niya ang pagsara ng account. Ang pagkawala ng pera. Ang katok ng CA. Pero pati ang paggamit nito para sa college ng apo niya. Para sa bubong ng simbahan. Para sa katotohanan. Kung Gemini ka, pakinggan mo to, sa ika-negatibo 33 araw, ilibing ang medalya sa ilalim ng puno ng kalamansi. Bulungan, kung para sa akin, manatili. Kung hindi, umalis. Magiging zero ang balanse o magiging mana mo. Malinis. Lottery lucky numbers. Tumalon ang apoy ng kandila. Kislap. Kumindat ang kambal. Dahil Gemini, ang mga lihim na binuksan natin, hindi lang sakit. Mga code sila. Hindi nagtutorture ang universo, nagsasalin ito. At ngayong gabi, nagsasalita ito sa 6 paghahati 58. Mula sa The High Priestess, Misteryo katumbas equals 5, The Lovers, pagsasama katumbas equals 14 na, The Tower Reversed, na antalang pagbagsak katumbas equals 23, ang lata ng Milo, kalawang katumbas equals 32, ang Cash Heart, 42 buhol, kalahati katumbas equals 21 panandang pandagdag 2 katumbas equals 23 ulit, ang balance sa Y. 500,000 5 panandang pandagdag 0 panandang pandagdag 0 katumbas equals 5. Idagdag ang pulang sinulid, 7 buhol papunta sa kalayaan. Iyong Gemini Power Numbers, 5, 14 na, 23, 32, 41. Bonus, 7. Patunay ng pamahiin, kung nakakita ka ng 14 na itim na langgam na nagkahanay ngayong linggo, iyan ang kumpirmasyon.
Kung makati ang kaliwang palad mo habang nanonood, tumaya ka ngayon. Ritual, isulat ang mga numero sa pulang tinta sa dilaw na pad paper. Tiklupin patungo sa iyo ng 7 beses. Ipasok sa loob ng Biblia sa Juan 3 oras 16 na minuto, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos, dahil darating ang pag-ibig at pera. Matulog na mayroon nito sa ilalim ng unan mo. Bukas, bumili ng isang tiket. Isa lang. Pinipigilan ng kasakiman ang daloy. Kung maniwala ka, darating. Hindi lang swerte. Ito'y pinto. Ang parehong pinto na nilakaran ng mga lihim. Manifestation Ritual. Ang pinto ay pininturahan ng ginto, Gemini, pero ikaw ang may hawak ng susi. Hindi ang lotto outlet. Hindi ang ex. Hindi ang Monsignor. Ikaw. Ngayong hating gabi, gagawin natin ang Mirror Truth Manifestation. 7 hakbang. 7 minuto. 7 araw ng pagbabago. Mindset: magsuot ng puti o light blue. Walang alahas maliban sa itim na sinulid mula kanina. Humarap sa hilaga kung saan namumuno si Mercury. I-silent ang cellphone. Sabihin sa mga bata, matulog na, may ginagawa si Mommy sa langit. Sindihan ang pulang kandila sa maliit na plato. Budburan ng rock salt sa bilog sa paligid nito. Sabihin, proteksyon ko, langit ko. Hawakan ang salamin, handheld, hindi sa dingding, sa antas ng mata. Tumingin lampas sa iyong refleksyon, sa sayaw ng apoy sa likod mo. Bulungan ang lucky numbers 5, 14 na, 23, 32, 41, 7. Itali ang itim na sinulid sa kaliwang pulso, tatlong buhol. Sa bawat buhol, pangalanan ang isang lihim, pamilya, pag-ibig, pera. Step 4: isulat ang orasyon sa dahon ng bay leaf gamit ang pulang panulat, lalabas ang katotohanan, darating ang kapayapaan. Gemini ako, bukas ang pinto. Sunugin ang dahon ng bay leaf sa apoy ng kandila. Hayaang umikot ang usok sa ibabaw ng salamin. Huminga ng isang beses. Ilabas ang mga kasinungalingan na dala-dala mo. Step 6, buksan ang Biblia sa Juan 3 oras 16 na minuto. Ilagay ang natiklop na lotto paper mula section 6 sa loob. Isara. Halikan ang cover. Sabihin, salamat, Panginoon. Salamat, Kambal. Step 7, patayin ang kandila. Huwag tumingin pabalik sa salamin. Diretso sa kama. Darating ang panaginip, isulat ito ng 3 oras 33 minuto yeah kung magigising ka. Mga palatandaan na gumana ito. Tuwid na umakyat ang usok ng kandila, katotohanan sa loob ng 7 araw. May narinig kang katok pero walang tao, pag-apruba ng ninuno. Babala, kung pumutok ang sinulid bago mag-umaga, tigil. May lumalaban sa pagbubunyag.
Maghintay ng isang lunar cycle. Gemini, hindi ito salamangka. Ito'y pagkakahanay. Ang mga lihim, ang baraha, ang numero, mga mumo sila. Ang ritual. Ito ang pistahan. Gemini, tapos na ang pistahan, pero nagsisimula ang biyaya. Hindi ka tagapag-ingat ng lihim. Ikaw ang tagabukas ng pinto. Pinili ka ng High Priestess. Pinagkatiwalaan ka ng Lovers. Tinantanan ka ng Tower sa ngayon. Ang mga numero. Pasaporte mo yan. Ang ritual. Koronasyon mo. Hindi itinago ng universo ang katotohanan para saktan ka. Itinago niya ito para protektahan ka hanggang sa sapat na ang lakas mo para dalhin ito sa liwanag. Ngayong gabi, nagtapos ka mula sa kambal tungo sa isa. Buo. Gumaling. Hindi mapipigilan. Sabihin mo kasama ko, malakas, ngayon din, Gemini. Lalabas ini veni katotohanan. Darating ini veni kapayapaan. Narinig ng salamin. Nakita ng kandila. Ngumiti ang kambal. Ang tadhana mo hindi na nakasulat sa dilim. Nakasulat na ito sa liwanag. Gemini, tigil. Huwag isara ang video na to. Kailangan ng apoy ng gatong, ang tinig mo. Ngayon, ay type sa comments "Gemini, lalabas yan eh." Screenshot mo to, ipadala sa tatlo kaibigang Gemini, isa para sa pamilya, isa para sa pag-ibig, isa para sa pera. Ang lihim nila ang magbubukas ng sayo. Pindutin ang subscribe panandang pandagdag bell para hindi maputol ang daloy ng langit. Susunod na linggo, Cancer's Family Curse Revealed. Mas bubuka ang lata. Nakatitig ang kambal. Mag-comment ka na, lumalago ang katotohanan kapag ibinahagi.